At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Indeed, this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it, sapagkat ang araw-araw po ay biyayang bigay sa atin ng Panginoon para tayo mabuhay, kalugod-lugod sa Panginoon, na kung saan tayo naman din ay nalulugod sa Kanya, sapagkat ang Kanyang pagpapala araw-araw ay ating pong natatanggap mula sa hininga, pagkain araw-araw, protection, at mga kalakasan po natin upang makapagtrabaho, upang tayo po'y makagawa ng mga gampanin natin sa buhay. Ang lahat po yan ay araw-araw na pagpapala ng Panginoon. Lalo na po kapag po tayo ay nakakapakinig at tunay na napapalakas ng ating pong, sa ating buhay espiritual sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Nais ko pong manalangin saglit po tayo para sa ating pagbubulay-bulay ngayong araw na ito mula sa salita ng Diyos. Panginoon, kami po ay pagpalain mo at basbasan mo habang kami po ay nakikinig upang kami, Panginoon, ay patuloy na lumakas sa pananampalataya, lumago at mamunga sa kapanahunan at walang masayang na iyong salita na aming pinag-aaralan at pinagbubulay-bulayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking po ibabahagi ay nandito po sa 1 Timothy chapter 6 verse 6. Alright? Dalawang verse, dalawa pong version. New King James Version, sinasabi po, "But godliness with contentment is a great gain." Sabi naman po sa New Living Translation, "But true," yung totoo, totoong makadiyos, "true godliness with contentment is itself great wealth." Purihin ang pagkabasa ng salita ng Diyos. Ang title po is Life of Contentment in Jesus or in the Lord Jesus Christ. Ano nga ba at paano nga ba mabubuhay ang tao sa pagiging kontento sa buhay? Bakit ito tinuturo ng Biblia? Bakit ito binibigay sa atin ng Panginoon? Kasi po, pag wala po tayong kakontentuhan bilang isang tao dito sa lupa, naku po, ang ating pong buhay ay magiging buhay na puro balisa. Yan pong dahilan bakit maraming mga tao na imbes na worshipper, nagiging worrier, di ba? Imbes na dapat ay malakas yung faith, ay nagiging faithless. Ayan. Bakit mga negatibo mga sinasabi, imbes na positibo? Ayan, di ba? Imbes na lumapit sa Diyos, lumalayo sa Diyos. Kasi po, hindi nila natutuklasan yung tinatawag na sekreto ng buhay na bigay ni Jesus. Ito po yung tinatawag na Contentment. And in fact, ang ganda po ng salin sa New Living Translation. Yung mismong pagiging makadiyos mo, pagiging makadiyos ng tao na tumanggap kay Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, kung tunay niyang tinanggap si Jesus. Kaya ang advice ko sa iyo, tanggapin mo ng totoo. Okay? Para ikaw ay maging totoong anak ng Diyos. Okay? Hindi sa Diyos-Diyosan, kundi sa totoong Diyos. Kaya magiging tunay ka rin na anak ng Diyos. Ikaw daw ay tuturuan ng Panginoon maging kontento. At sabi diyan, it is a great wealth. Contentment, pag kontento na pala tayo sa buhay, yun lang kayamanan na. Bakit? Kasi nga po, yan po ay resulta ng pagiging makadiyos ng isang tao. So, ang tunay na may Diyos, kontento sa buhay. Now, bakit nais ng Panginoon maging kontento tayo? Para tayo po ay hindi mabalisa, hindi malungkot, ano pa, hindi maiinggit, okay? Hindi magkukumpara, hindi maghuhusga, hindi magbibintang. Okay? You are contented of what you have. Ang maganda rito, sabi diyan sa isang translation, yung tunay na may Diyos, yan, kontento siya sa buhay niya. Amen. At anuman ang kanyang kailangan pa, okay, hinihingi niya yan sa Panginoon. And nowadays, the word contentment is very important sa lahat ng tao sa buong mundo. Kasi ang mundo ho ngayon talagang binabalisa ang mga tao. Okay? Habang di pa nila nakikilala ang Diyos, kaya mapalad ka pa nakilala mo ng Panginoon, yung iba hindi pa nakakakilala, talagang ang buhay ay puro na lang inggit. Puro na lang pagbibintang, yung pala, sanhi ng kanyang inggit sa kanyang kapwa, ba't iba kung yumayaman, ako kami naghihirap, yung iba gumaganda buhay, ba't kami nagiging miserable, no? Kaya ho nakikita na natin, maging sa social media natin, sana all, sana all, okay? Iba naman ay yaman-yaman na, di ba? Okay? Iba naman, nilooban ng Diyos na karaniwang buhay, eh gusto pa talagang magpakayaman pa ng gusto. Alam niyo po, ang Diyos ay Diyos ng kayamanan. Kaya lang ho, ang nais ng Panginoon, maging kontento tayo sa kung ano muna ang binibigay sa atin ng Panginoon. Kasi sabi sa Biblia, and there's a time in every season. Huwag magmamadali. Kung ikaw ay nandiyan pa sa isang proseso ng mabuhay sa pananampalataya, magsipag sa pananampalataya, gumawa sa pananampalataya, okay, and time will come, the Lord will reward you because nakikita niya yung pinagdadaanan mo, kontento ka. Hindi ka nagmamadali, no? Sa mga bagay-bagay na gusto mong mangyari. Ngayon pong magpapasko, di ba? O, ano, magiging malungkot ka kasi hindi ka kontento kapag ang ina-expect mong blessing sa'yo, regalo sa'yo ay malaki. E paano kung yung nagbigay o naibigay o natanggap mo ay maliit lang? Ano, buong Pasko mo magiging malungkot ka na lang? O buong 2024 mo ay magiging disappointed person ka na lang or discouraged person? And that's no way. Kasi mahirap sa isang tao na walang kontento sa buhay. In fact, pag binasa nyo ito, kaya andyan na rin yung sinasabi niya na huwag kayong magmukhang pera, <laughs> di ba? Hindi ho masamang pera.
Okay? Pero ginagamit ho natin yan. Huwag lang tayo magmukhang pera, mayang-mayang pera. Okay? Kasi po, pag nakukontento tayo sa mga bagay na binigay ng Panginoon, dyan pa lang po tayo magiging masaya. At pag maging masaya tayo, hindi ho agad tayo may stress, ma-oppress, madidepress, hindi tayo malulungkot sa buhay na ito. Kaya pala nung si Jesus ay nagturo, ano sabi niya? Huwag kayong mabalisa sa anumang mga bagay dito sa mundo. Ni inyong iinumin, kakainin, daramtin. Tingnan niyo mga ibon. O, di ba? Hindi sila naghahabi, ngunit sila pinapakain ng Diyos. Amen po ba? Hindi kasi sila nagtatanim, sila pinapakain ng Diyos. Ano pa kayo, mas mahalaga kayo kaysa sa ibon? O, hindi naman tayo ibon, tao tayo, di ba? So tayo po ay ayon sa larawan at wangis ng Diyos. So hindi niya tayo pababayaan. Kung ang mga hayop hindi niya pinababayaan, tayo pa kaya na kanyang nilalang at ginawa niya pang anak dahil sa ating Panginoon Kristo. Meron bang anak na pinababayaan ng kanyang mga magulang? Di ba? Bagamat meron dito sa lupa, pero ang Diyos po ay hindi nagpapabaya. Kaya sabi nga po ng Panginoon, di ba? Yet true godliness with contentment itself is a great wealth. Kayamanan na po yan. Kasi ang Panginoon po, God is a God of promotion. Pag nakontento ka na sa maliit, naku po, bibigyan ka na niya ng malaki. Yung sinasabi na pag ikaw ay napagkatiwalaan sa maliit, yung kaya mo pang dalhin, kaya mo pang i-manage, okay? Palaki ng palaki ho yun. Okay, ganun din, di ba? Pag bata ka pa, bibigyan ka ba, nag-aaral ka ng grade 1, bibigyan ka ba agad ng baon na 1,000? Di ba? Hindi naman. Kung ano muna yung kaya mo iba, whether mayaman ka masyado, pero ang mga mayaman, hindi nagbibigay ng gano'ng kalaki agad halaga. Kasi tinuturuan din nila ang kanilang mga anak na maging makontento para hindi ma-spoiled. Okay? Para hindi maging maluho, hindi maging sakim. Okay? Kaya binibigyan din tayo ng Panginoon. Godly character is a contentment. Okay? Kasi anak ka ng Diyos, eh, nasa iyo na lahat eh. Alright? Nasa iyo na lahat kung titingnan mo. Pero ginagawa ng Panginoon kung ano muna nasa iyo, sa panahon mo, ano edad mo, okay? At anong pangangailangan mo, binibigay ng Panginoon kung ikaw ay makukontento maging sa maliit na bagay. Bakit? Di ba ang pangako ng Panginoon sa Hebrews 13 verse 5? Sabi niya, I will never leave you nor forsake you. Hindi naman kita iwanan, hindi kita pababayaan. Kahit anong kalagayan mo ngayon. May sakit ka, nasa ospital ka. Ang kinim yan, Lord, alam ko, di mo ako pababayaan, di mo ako iwanan. So, nandun ang Diyos, sa bawat panalangin mo, ginagamit ang doktor, ginagamit ang mga gamot, nakaka-recover ka, gagaling ka. Eh di ba, o iba, ba't ganitong ospital na to? Ba't ganito tong doktor na to? Ba't ganito tong mga gamot na to? Okay? So, imbis na maging kontento, nagiging mareklamo. Eh, sabi pa naman ng Biblia, kung ano yung kinoconfess ng bibig natin, yun ang nangyayari sa atin. Di ba? Kaya nga po talagang tunay na nakatanggap kay Kristo, nababago pati mga salita, pati mga ugali. Okay? So, ang mundo masyadong materialistic. Ano, magiging materialistic ka o magiging kontento ka na? Di ba? Iba nga, ang dami ng Ang dami ng sapatos. Bili pa na bili ng sapatos. Masama ba yun? Hindi. Ang nagiging masama doon, pag ang dami-dami na siya masyado. <laughs> Okay? At para ikaw ay maging masaya, minsan isang araw sasabihin sa'yo ng Panginoon, o ang dami na niyan, ibigay mo naman sa iba. O, di ba? Kaya iba, merong contentment on the how to give. Doon sila lalo nagiging masaya. Pag naging masaya na, yung nabigyan nila. Di ba? So, ano nangyari? It is a better place to live. Sabi nga, napakagandang mundo, napakagandang lugar na tirahan kung saan ang mga tao ay kontento, nagiging mapagpasalamat. Tandaan nyo ha, ang isang makadiyos na tao ay merong pagkakontento sa buhay. Hindi naghahangad ng mabilisan, hindi nagmamadali na yumaman, kasi sabi rin dyan, no, pag nagmamadali yumaman, lalo pa nga napapahamak. Kaya ano sabi niya? Kung sa bagay, malaki ang pakinabang ng mga relihiyon kung ang tao ay marunong masiyahan. Wala tayong dalang anuman dito sa sanlibutan at wala rin tayong madadalang anuman pag-alis dito. Kaya kung tayo kumakain at anuman sinusuot natin, okay, makontento na tayo. Sabi ma, dahil nga ang mga nagnanasa pang yumaman ay nahuhulog lalo sa tukso at nasisilo sa bitag ng mga masamang hangarin na nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. O, di ba? Pagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat lahat ng kasamaan. O, di ba? So, hindi naman masama ang salapi. Kaya pag inibig mo na yun, yan yun. Yung bang, para baga gusto mo lahat ng gagawin mo, eh, ano bang pakinabang ko dyan? Nako, okay? Ano ba kikitain ko dyan? Di ba? So, nais pala ng Panginoon, kung sa'yo, trabaho mo, anumang kalagayan, sitwasyon mo, first, early in the morning and at the end of the day, kung anong blessing dumating, maging kontento ka. Kasi bakit? Pag nagiging makontento ang isang tao, nagiging mapagpasalamat. Tandaan mo pangako ng Diyos, hindi kita iwanan, hindi kita pababayaan. Amen po ba? Doon po sa 2 Corinthians chapter 12 verse 9 to 10. Maging halimbawa, nagkakaroon ka ng mga problema sa espiritual na buhay mo, nanghihina ka. Makontento ka sa pinagdadaanan mo, kasi maaaring kahinaan mo, lalo kang lalapit sa Diyos, doon mo masasabi na, sapagkat kung kailan ako mahina, ayan na, tsaka ako lumalakas. Okay, babasahin ko lang po ang ganda po ng talatang ito. Ganito ang kanyang sagot. Ang pagpapala ko ay sapat sa lahat ng pangangailangan mo. O lahat daw, lahat ng pangangailangan natin. Lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw mahina. Kaya't buong galak kong ipagmamalaki ang aking makahinaan upang lalo kong madama ang kapangyarihan ni Kristo. O lahat tayo may weakness, di ba? Ano bang weakness mo? Okay? So, makontento ka dahil kay Kristo walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutyain, pahirapan, usigin at magtiis. Sapagkat kung kailan ako lalong mahina, saka naman ako nagiging malakas. Amen. So, napakabuti ng Diyos sapagkat ang sekreto ng isang buhay na tagumpay kay Kristo ay may kakontentuhan sa buhay. Ngayon, pag lumalago ka na, nag-grow ka na kay Lord, na, yung blessing mo ngayon, Palaki ng palaki na yan. Parami ng parami na yan. Okay? Kaya nga sabi ng Bible, there's a lot of more, di ba? Blessed are those, di ba, to give rather than to receive. May mga ganun si Lord, may mga more na. Kasi dumadami na, nag-overflow na. Pero hindi ka nagmamadali. Kaya hindi ka nahirapan. Hindi ka na-stress, okay? Hindi ka na-depress, hindi ka naiinggit, hindi ka nagkukumpara. Naiiwas ka sa mga kasalanang panghuhusga. Or sa ibang translation pa, ay pagbibintang. Okay? Kaya maging sa Old Testament, sinabi sa Psalms 90 verse 14, sabi po sa Contemporary English Version, satisfy us in the morning with your great or with your steadfast love, that we may rejoice and be glad all our days. Oh, araw-araw na yun. Kaya nung si Jesus nagturo, mabibilang nyo ba yung buhok nyo sa kababalisa nyo sa isang araw? O, di ba? Parang sinasabi ng Panginoon, yun ang pahirapan ng sarili nyo. Kung ano muna nandyan, maging kontento kayo, mapagpasalamat kayo, kasi pag nakikita ko, yan, na kayo kontento, nasisiyahan, maliit, malaki, small, medium, large na blessing, dadagdagan ko pa yan. Kaya tayo po ay talagang ang buhay ng nasa Panginoon, paayos ng paayos, paganda ng paganda, palago ng palago, okay? At talagang namumunga ng mabubuting bagay. Amen. So malalayo tayo sa anumang pagkainggit, sa mga material na bagay na nakikita natin, lalo na ngayon, no? Halos sa buong mundo talaga. Minsan, katitingin mo pa lang, kahinaan pa naman ng tao yan, inggit. Okay, sana naging Amerikano na lang ako. Sana naging mayaman na lang kami. Sana nakarating ako sa ganito. Okay, eh kung hindi niloob ng Panginoon yun, di makontento ka lang. Kung ano yun nandyan, i-enjoy mo para makita mo na, ang dami pala akong magagandang bagay sa buhay. Naging malungkot lang ako kasi katitingin ng iba. Kaya dumating yung word na, count your blessing and name it one by one. Kaya kapatid, kababayan, maging kontento. Amen? At kung ano yung mga wala pa, hingi sa Panginoon. Right? Ano man ang estado mo, bago ka pa lang bang Kristiyano, bago ka pa lang bang manampalataya, leader ka na ba? Okay, lingkod ka na ba? Okay, do not compare your life to others. Okay, unique ang bawat isa. At ang bawat isa ay binibigyan niya ng Panginoon. Tandaan nyo, sa umaga pa lang, masasatisfy ka na, nararanasan mo kasi ang pag-ibig ng Diyos. Okay? Kanyang pag-iingat, pagsusupply, at ikaw nabubuhay na punong-puno ng kagalakan. Okay? Sa bawat araw. At sabi diyan, sa lahat ng araw. Amen. Kaya as I close, Philippians chapter 4, verse 11 to 12. Babasahin ko po rito sa New Living Translation. Now that I was ever in need, for I have learned how to be content whatever I have.
Sa lahat ng pangangailangan ko, natutunan ko kung ano yung meron ako. Yan, ini-enjoy niya na. Amen. Tandaan nyo ha, huwag magmamadali, huwag magkukumpara, huwag maiinggit para hindi ka mahirapan. Enjoy of the day and every day of your life. Amen. Tandaan nyo, ang Diyos ay hindi lang yung Diyos ng noon ngayon. Siya po ay Diyos ng kinabukasan. Alam niya. Malay mo bukas. <laughs> Diba? Only God knows. Diba? At ang sabi niya po sa verse 12, sabi ng lingkod niya, I know how to live on almost nothing or with everything. Natutunan ko na ang kapos, kulang, natutunan ko na rin ang managana. I have learned the secret of living in every situation. Anong secret? Contentment. Whether it is full stomach or empty, or with plenty or little. Maging magutom, <laughs> di ba? Mabusog, dumami or kumunti, di ba? And very powerful yung verse 13. Ano sabi ron? Philippians 4:13. For I can do everything through Christ who give me strength. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kaya kapatid, makontento ka sa kung ano ang binibigay sa'yo ng Panginoon at anong kalagayan mo. Amen? At asahan mo ang Diyos, hindi ka iwanan, hindi ka pababayaan. Hallelujah! Sa bawat araw, ikaw ay kanyang bibiyayaan ng kanyang pagpapalang nakalaan para sa iyo at para sa ating lahat. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Maraming maraming pong salamat. Sabi mo sa sarili mo, sarili, maging kontento ka. Ayan. Amen. Para hindi ka mababalisa. Amen. Nais ko pong tayo po ay manalangin at ipanalangin ka. Panginoong Diyos, maraming maraming pong salamat, Ama, sapagkat sa mundong ito na aming ginagalawan, na pansamantala mo kaming nilagay, kung saan ay niligtas mo kami kahit kami ay nagkaroon ng o nagkasala, binigay mo si Jesus para kami ay patawarin at mabuhay na nasa iyong kalooban. At ang kalooban mo, Lord, ay pamumuhay na kontento. Hindi mababalisa, hindi maiinggit, hindi magmamadali, sapagkat ang bawat isa sa amin ay pinapalago mo para pag malago na kami, yung mga blessing na ibibigay mo, Lord, hindi masasayang. Magagamit po sa dapat paggamitan until we experience how you bless us and for us to become a blessing. Maging masayahan kami, masayahan kami sa mga blessing, even it is material things, Lord, maging mga emotional life namin, Lord, na kung saan ay kontento kami, accept namin kung ano muna ang kalagayan namin ngayon dahil alam namin, ipopromote mo kami at aayusin mo yung buhay namin tungo sa kasaganahan na nais mo, Panginoon. Salamat po, Diyos, pagpalain mo po kaming lahat at patuloy mo, Lord, pagpalain namin bayan. Ikaw po ang aming tagapagligtas, ikaw po ang magpoprotect sa bayan po namin, Panginoon. Salamat po sapagkat ikaw ang kakontentuhan ng aming buhay. Sa iyo po namin binabalik lahat ang papuri pasalamat. Sa pangalan mo, Panginoong Hesus, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Maraming maraming po salamat. Bukas po uli. God bless you all!
Naranasan.